Ko at naisipan ko magluto ng adobo. At ari aming hapunan. Labase ang sibuyas at bawang. Kailangan pino lang ang gayat ng sibuyas at bawang. Kumbagay para kumapit ang sarap, ay kailangan pinong-pino. At aring manok na rin, ay akin ang pinalambot sa tubig para maalis din ang lansa. Yan, at aking ginayat na sa gitna para madami naman tingnan. Kaya naman. Yan ay pinakuluan ko na sa may tubig, pero matigas pa rin. Pero yan at gagayatin natin sa gitna at nang marami-rami at baka madami rin na makakain, ay ating pakainin. Katigas ganang manok na re, aryata ikal na eh. Ari tamang tama pag ari naluto ay talagang kainaman na. Talagang ay mabubusog bago tumulog. Kaya nga tayo nagtatrabaho ay para kumain tayo na masarap, di ka? Kaya wag natin titipidin ang ating sarili hanggat may pambili, bumili. Ika nga din eh sa amin sa Batangas, maubos na ang pera, wag lang ang yabang. Ha? Yan ang gustong gusto namin. At ayan na nga, nilagyan ko na ng dairy cream butter para nga naman social, ba't kaya kayo magmamantika? Ayan, igisa na natin ang sibuyas. Napakarami na rin, ay talagang kapit ang amoy na rin at saka lasa. Ika nga naman, iyan nga din naman nagpapasarap sa adobong, ba adobong manok. Tapos sasamahan mo pa ng luya, ay talagang katalo. Tsaka aring silang berdeng are. Talagang kakapit din ang hanghang na re. Ika nga, pag walang hanghang ay wala din sarap. Ay Diyos ko, kaya parang walang kagana-gana pag walang hanghang eh. Pero gisa-gisa din natin ng konti, aring, aring luyang are nang kumapit ang hanghang din. Ika nga ay basta lumasa, ay katalo din. Yo, ng sili, inihulog na rin. At aring bawang na re. Ay dyan pala ang ay ulam na eh, wala pang manok. Are, papupula-pulahan lang natin ng konti at katalo na rin. At ihuhulog ko na rin dyan ang manok maya-maya. Eh magantay at papulahin pa ng konti, are. Ay ikaw, at yun na nga, inilagay na ang manok. Ilang piraso lang yan. Mukha lang madami at ginayat namin yan sa gitna. Abay, malalaki rin naman ang manok din eh sa Qatar. Pero lasa ko yari hindi kal at ako nakatikim na na rin nung una, malambot. Maya-maya rin mapula-pula na. Lalagyan ko na rin ng pampapula mamaya. Re, konti-konti lang gisa at ayos na re. Yan, para maalis lang ang kulay dugong ayan. Maalis ang lansa. Yan, nilagyan ko ng paminta. Talagang pangpahanghang pa rin eh. Yan, ika nga ay nag-golden brown na ang kulay. <laughs> Pagka ganyan yung mukhang sasarap nga yan, nilagyan ko na ng suka, tsaka tubig at toyo. Hindi ko na lang na pinakita kanina.
At ari na nga, kumukulo na. Sa tingin ko pa lang ay masarap na eh. Kakagutom ang gana ring amoy pagkakabango. Talagang ikay magugutom na agad at gusto mo laging tikman ang tikman. Yan, kita nyo, pumula na, parang humba eh. Eh, yan na, ari, tapos na. Eh, at ako'y kakain muna.